Yo, what is up mga idol? So karon mga idol, uh, wa man tay laing lingaw, no. So ah uh, kuyugi ko ninyo. Uy, unsa to? What's that? <laughs> So, shout out Daini, Dainina. Hi Dainins. Hello. So muna akong suki mga idol. Dainin, so shout out ba? Shout out.
Shout out from the
<laughs> Shout, wag siya lang mo shout out mga idol. Ako ra gid yung shout out. Damaso Tato. So mga idol, karon mga idol kay ah uh, kuyugi ko ninyo natay paliton nga bago nga abli diri sa amo dapit kanang doon ra gud kayo na atong tan-awon kung unsa ka dako ug unsa ka lami ug unsa ka barato, no? Dennis, dalang ka? Dalang ka. <laughs> So atong tan-awon mga idol, doon ra kay mga idol. Bro. So mo ni among shop mga idol. So nara ato ka na eh. Nara mga idol. Doon ra gud mga idol, mga pila ka pila ka lakang ra gud mga idol. Pero ay. Nara. Able? Able sila?
Up, open.
Oh, dra mga idol mo ni siya ang giyon ninyo mga idol.
Oh.
Unsay pangalan na?
Kani ah B R.
M G R? Ah, M G R Store Chicken.
B R store. Kana, okay.
So aton ta. Nay bagong luto?
Naa. Nabago na ibang tindira.
Naa natay kuan larang.
Ay, manok lang siguro. Way bagong luto manok. Dra mga idol. So murag nahurot, murag nahurot na ilang kan mga idol.
Wala magluto pa ko ron, nagluto tong utan ron.
At
Luto pa ko kuan.
sige lang. Ay, ang manok mag, magluto pa mo o di na.
Nga matindira diya.
Oh, magluto pa mi.
Manok?
Oo.
Ma mga usang rasa ka?
Karon nag nagluto ako pagitiwas ang utan niya, sunod manok na kay nagluto kog larang gud.
Ah, okay mga idol. So, uh, mamalit unta ta karon nya. Pero mas ganahan, mas nindot man kung init, no? So, tara, magluto pa sila, tara mga idol ay.
Ah.
Okay.
Kuan ko sa larang ko niya, nag-utan.
Ready na ang ilang kuan. Unsa na di lain? Larang.
Kana larang.
Larang mga idol ay. Yeah. Unya kay ang request sa atong mother kay manok man. So, oh.
Magluto ko ron.
So muna sila mga idol ay. Doon ra kayo ay. Siyempre ang tagiyan ni si boss.
<laughs>
<laughs> So, muna mga idol. Doon ra kayo na mga idol ay. Oh. Muna siya straight drill na siya green belt. Way laing kuan diri. Na ba nila branch o kinira? First?
Ah, wag na anan to siya nayawan.
Ana ini ni. Ah. So, mga idol, napa din nila yung branch mga idol. Sa Inayawan daw, no? So, mo nila mga idol, oh. M G R Store Chicken Combo Meal. So, barato na kayo mga idol. One piece chicken, one cup rice, one soft drinks. Ah, sulit kayo mga idol, eh. Nya, karon good kay hapon na kayo, alas hapit na mag alas kwatro mga idol. So, nahurot na na ilang sudan mga idol. Oh. Murag daghan kay ni kaniha, no? Oh, lagi, daghan lagi kayo.
Daghan kayo.
Tapos si ma'am, shout out ni ma'am.
Hello.
<laughs> No.
<laughs>
O to mga idol, magpaabot lang ta sa bagong luto niya mga idol. So, ah, sige sige.
Kuan ako magluto na ko.
So,
Ikadlok, di na ko
Okay. Tagpila gani ang chicken? So tag trenta lang mga idol eh.
thirty with gravy. Lami ka
Pero kung kini akong abilon nga combo meal, ah, mo ba?
Um, tira with drinks na.
Unsaon man nga nakalungag naman ko. <laughs> Oo. Nindot unta ang kuan mga idol, combo meal no, tag singkwenta lang ta.
Ari mo kapikas na ay mais na.
Audrey, Audrey pod. Napoy ang tapad pod ani mga idol kini ay. Oo.
Ari diri pikas na.
Dara oh. Oy. <laughs> Oh.
Yay, Korea. Shout out.
Shout out. So napoy snack diri mga idol ha. Oh, unya. Napo diri double purpose, triple purpose mga idol.
Kare ba butangin pa to tumoy sa
Naay pangkaon, naay pang snack niya. At the same time, pwede pod ka mag magpatupi. <laughs> Uh, shout out dong. Shout out ba?
Shout out ayon.
Asus.
Yo shout out, shout out sa Davao. Ang tingin Oh.
Oh, bitaw no. Mas kusog.
seven point two
six, seven point six.
Davao Oriental. Oh. Di na pita mo na to.
Ong na oh, nagunsa man ka diha? Uy.
Tanawa ko, kani kinatumyan nga butangi. Oh, di na pita.
Unsa may iyang gi kuan diha?
Para diha sa panday niya. Na may tanawa siya diya. Ayaw, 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 ayaw.
Hmm.
Ano pita dire kuan. Tanawa diya na ay portion nga ni ana gamay nga sin. Sige, tugyan na dapit diha tong ana. Diya kita. Ana mo tayo.
Balik lang ko ha.
Ah, sige, sige.
Okay. So mga idol, mobalik lang mobalik lang ta mga idol kay magluto pa sila og manok. Ah. So mas lami man gud ang init kay para lami kay ba niya, lami kay kaon mga idol. So update lang ta mo niya mga idol og daghang salamat and God bless.
Sige na pangan si mong kwan sa
Damaso. Damaso Tato. Ha? Dapat naka-follow ka.
Follow, malawa na kaday.
Oh, okay.
Damaso Ramos, Damaso Ramos.
<laughs> Oh, i-follow ko ha. Okay, okay, bye-bye.
Yan, follow na kailangan maka-follow. Sa Facebook na yan.
Facebook, YouTube, TikTok.
Facebook, YouTube, Facebook na.
Tik.
Asa man ang ganda? Damaso Ramos. Kasi.